So ito mga kabayan, nag-viral kailan lang ang post ni Kabayan sa mga netizen matapos daw matrauma nang sumalang po siya sa random checking sa Ninoy International Airport mga kabayan. Ayon kay Kabayan, worst experience daw niya ito. Confidential airport in the world mga kababayan. Naranasan niya dahil bigla daw po siyang hinarang matapos idaan po ang mga gamit niya sa x-ray scanner ang kanyang mga bagahe mga kababayan. Pero sinubukan daw niya videohan ang inspeksyon na ito. Pero pinipigilan po siya ng mga opisyal sa airport mga kababayan. At tinanong niya ang mga opisyal na ito kung para saan ang random checking na ito sa kanyang mga bagahe. Pero ang masama rito, hindi po siya sinasagot. Walang transparency ang management. Kaya nang nag-viral ito mga kabayan, ay nakarating ito kay Senator Raffy Tulfo at tinalakay po ito sa Senado mga kababayan. At pabor po kay Senator Raffy Tulfo nakuhanan natin ng video ang mga ganitong pangyayari sa airport. Kuhanan ng video o litrato pag nakakaranas tayo ng ganito mga kababayan, na madalas pinipigilan ng mga screening officer ang mga pasahero kumukuha ng video sa N A I A mga kababayan. Kaya watch po natin ang mga balitang ito.
Ungkat sa Senado ang umano'y mga reklamong inspeksyon sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil dyan, bumili na raw ang N A I A ng limandaang body camera na inaasahang darating sa Hunyo. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nag-viral kamakailan ang post ng netizen na si Ann Olvido Lucero matapos daw siyang matrauma nang sumalang sa random checking sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Ann, worst experience in the most confidential airport in the world ang naranasan niya dahil bigla siyang hinarang matapos idaan sa x-ray scanner ang kanyang bagahe. Sinubukan pa raw niyang videohan ang inspection pero pinigilan siya ng mga opisyal ng airport. Tinanong niya rin kung para saan ang random checking pero hindi siya sinasagot. Wala raw transparency ang airport management. Ang nag-viral na post ni Ann, isa sa tinalakay sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services. Kinwestiyon ni Committee Chairperson Raffy Tulfo kung bakit kailangang pigilan ang pag-video ng pasahero sa random inspection. Giit niya, mas mainam kung kakabitan ng C C T V ang lahat ng dinaraanan ng mga bagahe sa N A I A.
Dapat may C C T V ng pagbaba ng eroplano, Pagkuha ng habang kinukuha yung mga bagahe sa eroplano hanggang sa tow truck. Okay. Pag tow truck may kita na, uy, yung maleta ko hinahagis lang pala. At least mag-ingat yung mga baggage handler hanggang sa papasok siya dun sa isang kwarto na nandiyan yung conveyor. Ganun dapat step by step. Pag ginawa na ninyo yan, hindi na kayo mapagbintangan.
Ayon naman sa pamunuan ng security sa N A I A, umorder na sila ng limandaang body cameras na darating na sa Hunyo.
Siguro ganito ang pumasok sa isip ni Kabayan na natroma ang kanyang experience ng mga pasahero katulad nito na galing Tacloban na paulit-ulit po yung chinecheck o lumapag sila sa N A I A. Paulit-ulit daw chinecheck ang screening officer at yun na nga, biglang nagkaroon ng bala ang kanilang bagahe pero galing sila sa Tacloban Airport at dumaan ito sa screening machine at wala namang silang nakitang bala, pero nung dumaan sa N A I A sa screening machine ay bigla na lang nagkaroon ng bala ang kanilang bagahe. Kaya kahit sino man mga pasahero na makakaranas nito ay matotrauma at ganun agad ang maiisip nila katulad ni Kabayan. Kaya panoorin natin ang video na sinare niya din ito sa social media mga kabayan.
Wala kayo ebidensya?
May video na kami kanina pa naghahalongkat ng gamit yan.
May image? May image?
Ano yung pagkapunta dun, kuya, biglang meron? Oo nga, may image nga.
Wait lang po. Di ba may image na yung pinakita sa inyo?
Sana sa Tacloban pa lang naharang na kami. Bakit dito kayo kami naharang?
Ano ang problema sa Tacloban? Ang problema sa Tacloban, kung dito po, ano kami?
Sana nga sa Tacloban pa lang naharang na
Sensitive kami dito. Lahat-lahat po nakikita namin yan. Oo nga po, huwag muna kayo mag-ano. Kita tayo ng P N P.
Sige, magtawag kayo.
Binuksan na.
Huwag mo hawakan, kuya.
Ibig sabihin nyo, bala.
Sa inyo na nanggaling yan, kuya. Sa inyo na nanggaling yan.
Sa amin.
Galing na kami sa airport, tapos nagpunta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Kaya buti na lang ang mga pangyayaring ito ay nabidyohan ni Kabayan. Kaya wag po tayong magtatakot na magbibideo pag may mga ganitong inspeksyon na nakakahina-hinala ang mga screening officer na ito.
Punta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Check lang nito, meron. Kanina pa nagbukas yun.
Nakailang ano, biglang nagkaroon.
Kayo eh.
Ayan o. Hindi pa ako sinisinig. Ate, may bala daw sa ano, bag ni Kuya Toto.
Naharang kami dito. Eto daw. Eto, may bala daw dito sa loob ng bag. Hinarang kami dito sa ano, nandito na kami sa Maynila. Dito daw, sa loob ng bag. Dito.
Sigurado.
Sa Maynila? Oo, nandito na kami sa Maynila. Oo.
Kaya nga, kaya nga sinusundan ko hindi ko.
Kanina, naka kanina naka-x-ray na ng dalawa. Sa ano, Tacloban na, wala, di naman kami naharang. Tapos nung nandito na kami, naharang na kami, nakailang x-ray, tapos pagkahuling buklat, meron na agad.
Kanina sa baba, nag-x-ray.
Tatawag pa daw ng P N P. Tatawag daw ng P N P. P N P daw, tatawag.
Kanina pa po nag-check yun, no? Tapos nung ikaw, nung ikaw na, ano yun?
Kanina kasi te wala naman, nakailang x-ray, nahalungkat na nung isang lalaki. Tapos nung pagbalik nung huling x-ray, yung babae na naghalungkat, meron na agad. Biglang nagkaroon ng ano, bala. Ito yun. Ha? Pa-check daw sa C C T V. Pa-check na lang daw sa C C T V yan.
Check na lang tayo ng C C T V tayo.
Hindi ko nga
Hindi, dito po. Kanina pa po, nag-scan kami sa baba, wala naman.
Hindi, baka hindi kasi nakita yun sa baba.
Hindi po, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Tacloban.
Tacloban po.
Tapos?
Pauwi na lang dito.
Pauwi na po ako. Umakyat lang po kasi nandito po yung angkas.
Hindi, naghatid ba kayo? Pasahero? Ano?
Pasahero.
Sir po.
Magkakasama kayo, ma'am?
Opo.
Hindi, sir, eh, ganito na lang. Ita-take over lang naman to sa awan sa P N P. For confiscation. Yun lang naman mangyayari dyan. Na? Sir, ba yung image na?
Kanina, ma'am, ay boss, kanina ko pa binubuksan.
Imposible, imposible kasi. Kanina di ba nakapag-ikot-ikot ka na? Lahat, oo nga, lahat na nga ng zipper, binuksan mo na. Ano yung pagbilang pag si ate na, wala na, nagkaroon na bigla.
Tapos nung ito na,
Pero meron, siya yung x-ray operator kanina.
ay po ma'am, kanina ko pa binuksan, nagulat nga ako, hindi ko alam kung ano eh. Nagulat na naman ako.
Binatlat mo na lahat. Lahat ng zipper na hindi namin binubuksan.
Kaya nga po, tinawag ko siya kasi positive pa rin, tatlong beses yan, di ba? Ano yung kahugot mo? Nagulat nga ako.
First image yan, sir. Review na lang kami ng C C T V, kuya. Para ano, hindi naman pangit yung image. O sige po, magpa-review po kayo. Bilhin na lang kami.
Pagka ganyan kasi na magre-review pa tayo, eh, wala naman wala naman ng pasok eh. Eh, kahit sir, kung pagka ganyan na sa inyo yan, Matagal na. Pagka na-take over namin sa P N P, okay po yan.
Ano
Hindi naman sir. Ah, kasi dito lang naman yan. Kasi dati kasi, ah, nag-isip na kasi tayo sir sa ako sa batas sa firearms sa ammunition. Ngayon sir, dati, kapag ka isang bala, i-request talaga yan. Kaso nga lang may uh, uh, directives ng D O J na kapag ka isang bala, kino-confisc na talaga yan sir. Basta huwag lang lalagpas ng tatlo pataas kasi i-request talaga yun.
Posible naman kasi, may video nga kami simula pagbaba namin ng eroplano.
Opo.
Hanggang dyan. Kahit pagtingin kayo dito.
Hindi, pero nanood naman kayo nung sinesearch nila.
Ah, oo. Kaso nakailang pasok na nga siya dito, boss eh.
Opo. Yung una, hindi
Tapos nung pang last, biglang pagkabukas ng ganyan, meron na agad. Kaninang ilang beses na binuksan, wala.
Ilang beses niyo sinearch dito sir?
Dalawa, sir. Pangatlo sa akin. Kasi hindi ko makita yung image niya.
Madami bang gamit?
Kunti lang naman ang gamit. Parang siksik sa pinaka.
Posible naman kasi. Kasi hindi naman kami makakauwi dito ng Maynila eh, kung meron ganyan.
Ganito kasi siya, sir. Diba tinanggal niya lahat? Pati nga dito tinanggal.
Dito binuksan niya na.
Pero yung ano niya is, nandito sa pinakaloob. Ayan, yun yan. Dito siya sa pinaka. Una-una na siya, sir. Wala ko na nakita. Wala ko nakita.
Binuksan niya na yan, te. Dito lahat. Binuksan niya na yan. Binuksan niya na yan.
Ngayon, sir.
Bas, bas, pagkabuklat mo meron.
Sabi ko, paano na lang? Hindi ko makita.
Eh, tinatanggi kasi na sa kanila daw yung bala.
Tapos dito, sir, nag ano ko na, yung ginano ko na ng image. Siniksik ko hanggang sinilip ko at hanggang nakita ko.
Nakita naman sa
Ano, nag-search po kasi nung una, wala naman po nakita.
Huling x-ray meron. Kanina nakailang x-ray wala.
Oh, sir, meron, sir. May image siya.
Galing din kami sa baba. In-x-ray din sa baba.
Saan kayo next sa baba? Pagpasok. Dito pala sa taas.
Opo. Kaya umakyat ulit kami.
Eh di sana dun pa lang naharang na kami.
Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video may lalabas mga kabayan.